Yay! It's twenty twenty-five na. Well, kumusta? Siguro iba sa atin masaya, ang iba naman sa atin ay pressured na pressured na. Dahil twenty twenty-five na, siguro iba sa atin, ano ba mga struggle na common sa atin? Bilang mga O F Ws, bilang mga tatay, nanay, bilang mga breadwinner, at ano-ano pa mga uring responsibilidad na naka-pressured sa atin. Well, it is written in the Bible that we cannot do anything apart from God. Maybe this is the time, kung mayroon man tayong bag, mayroon man tayong New Year's resolution sa buhay natin, let's focus our plans, our eyes to the plan of our Lord. Kasi ano sabi sa ano sa Philippians four verse thirteen? I can do all things, I can do everything through Christ who gives me strength. Without the strength given from our Heavenly Father above, no, through Christ Jesus, wala tayong magagawa. So, better to change our plans according to the plans of Christ Jesus. twenty twenty-five is another opportunity for us to explore, not for ourselves, to explore the love of Christ, who will give us strength, who will encourage us in times of weaknesses, no? In times of trials, who will help us, and that is the Lord Jesus. That's why, mga kapatid, no? This is uh, an encouragement to all of us na lahat ng mga bagay sa buhay na gustong-gusto nating makuha, kung hindi kalooban ng Panginoon, in other way, kapag hindi natin kasama ang Panginoon, mahihirapan tayong maabot natin kung ano man yung ating mga gusto. Especially, God knows what is the best for us. Bago pa natin hinihiling ang mga bagay na inaakala nating nakakabuti sa atin at sa ating buong pamilya, alam na ni Lord na yun na yung hihingin mo sa Kanya. And alam ni Lord kung talaga man nakakabuti yan para sa'yo. Kaya, itong taon na to, once again, let's focus our heart, our eyes, everything that we have, let's focus to Christ Jesus, who will fulfill our plans, who will establish the desire of our hearts. Without God sa buhay natin, wala tayong magagawa. We don't have anything.
But if we have Christ Jesus, Philippians four verse thirteen, this is the promise of the Word of God. If we have Jesus, we can do everything. So, ito lang po ang, ang tanging ma-, ma-share ko sa inyo, sa lahat ng mga followers, families, friends, all over the world. Magbalik loob tayo sa Panginoon. Kung mayroon man tayong New Year resolution na dapat natin gawin, prioritize natin si Lord. I-prioritize natin si Lord. Napakarami mga checklist man ang ating mga ginawa dyan. Ano mang aspeto ng buhay natin, let's prioritize the Lord. Another verse is Matthew six thirty-three. If you seek first His kingdom and His righteousness, everything shall be added unto you. Ano pa ba ang pagkukulang sa mga kamay ng Panginoon? Ano ba ang hindi kaya ng Panginoon na gawin para sa iyo, sa iyong buong pamilya, sa kari- sa career mo, sa love life mo, sa business mo, o ano man yung kinakaabalahan natin noong twenty twenty-four sa buong taon na hanggang ngayon di pa rin natin nakamit. Hanggang ngayon, wala pa tayong sasakyan, pressured na pressured pa rin. Wala pa tayong bahay, pressured na pressured. Napapagod na. Napapagod na ang ating buhay. Napapagod na ako. Dami ko pa mga utang na babayarin. Dito, doon, back to back. Problema rito, problema doon. Kapag doon tayo nakatuon ang ating isipan, ay walang mangyayaring pagbabago. Kahit an- gaano pa kadaming New Year resolution ang isusulat natin ngayon. Apart from Christ Jesus, who will give us strength, will give us hope, will give us encouragement, will, will give us the power to conquer everything na bumabagabag sa atin. Everything hinders our path going to the victory na piniprepare niya sa atin. Kung wala ang Panginoon sa buhay natin, kung hindi natin isuko ang ating buhay sa Kanya, wala at wala pa ring mangyayari. Masasayang lang ang mga pagkakataon na Kanyang ibinigay sa atin na Kanyang mga mahal na mahal na mahal na anak. Mga kapatid, a blessed New Year to all of us, to your family and friends. Purihin, sambahin, at paglingkuran natin ang ating makapangyarihang Panginoon sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, na ating tagapagligtas, Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. God bless once again sa ating lahat. Enjoy the year with your loved ones. This is Jai, J M O T V, sharing the love of our Lord Jesus Christ will fulfill your plans, your desire to your loved ones, to yourself, and to our brothers and sisters all over the world. God bless.
Subscribe for more. God bless you and your family. Joshua twenty-four verse fifteen. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates, or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. For Joshua knew the reward of serving the Lord, as what Jesus said in John three verse sixteen. For God so loved the world, that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Therefore, believe in the Son of God, Jesus Christ, and received the eternal reward.